Yeah. Ah.
Call Nation. Nation.
Peace lang, walang away. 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 Bit-bit lagi itlog, uh-huh. Yan ang laging sabi ni Coach. Dapat peace lang at walang away, yan lang ang maririnig mo. Laging kalmado lang sa Gedli, at siya ay pa easy-easy. Ride minsan ang gusto, minsan naman ay maglaro ng karate. Ah. Shoutout sa aking ka-rides, baka hindi ka pa nakasubscribe, para lagi kang updated sa aking ibang gagawin na mga D I Y. Napadaan, mapapalingon, pag nakahinto dami nilang tanong. Ano daw bang klase ang aking dala? Ano, ano? Bakit daw ang motor ko'y kakaiba? Ang sagot ko naman dun sa kanila, pare China lang ang dala, pare ayos ba? Huwag ka matakot subukan, dapat palaging bitbit ang itlog. Bitbit, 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 bitbit. Huwag ka matakot subukan, dapat palaging bitbit ang itlog. Bitbit.
So what's up mga ka-Atras Moto? So ito yung Rusi Flash one fifty X. So re-reviewin natin kung matibay na talaga ang pinag pinanglalagay na ano parts ng Rusi. So so dito muna tayo sa front. Sa front, ang ginamit na mga bolt ay stainless na talaga siya. Ayan o. Stainless na talaga siya mga paps. Tsaka hindi na siya yung ano bolt na ordinary. So sa ano ko, mas matibay na talaga yung pinaglalagay na bolt. Pati yung dito sa may caliper niya, hindi na siya ordinary. Tapos dito yung mga nakalagay na ano sa sensor ng ano, makakapal na rin ang tornilyo niya. So malaki na rin yung big disc niya. Oh. At saka nagandahan ako nito paps kasi wala na siyang nut dito, wala na siyang nut. Tapos malaki na po yung ano niya, yung pinaka spacer niya, malaki. Siguro yung bearing nito, malaki na rin bearing nito, kaya hindi masyado talaga luluwag to. Ano, malaki na yung ano niya, yung bearing nito. Ewan ko lang kung baka six sixty-three oh four siguro, sixty-three oh two. So malalaman yan mga paps pag nabaklas. Tsaka nagandahan ako dito, itong telescopic niya, malaki siya. Parang pang ano na ata ito eh, pang T M X one five five, malaki siya mga paps. Tsaka dito sa radiator, ayan, malap malapad yung radiator niya.
So ayan. Tsaka isa pa nagandahan ko dito mga paps, yung mga switch niya parang premium talaga siya, parang ano, Honda na siya oh. Malalambot na yung switch niya. Ayan oh. Malalambot na siya, hindi na talaga siya ordinary. So ayan, palitan ko dito yung side mirror. Pinalitan ko ng pang Honda Click. Ayan oh. Mas mal mas malinaw kasi ang pang Honda Click. Pag dito mo tingnan oh. Ang linaw mga paps. Ayan. Tapos nakaganda dito mga paps, itong ano niya, upuan niya. Hindi dumudulas yung ano ko dito, pantalon ko, hindi dumudulas. Tapos may logo pa siya dito na ano, Rusi. So maganda na rin paps talaga ang ano ng quality ng Rusi ngayon kaysa dati. So may U S B charger din to. Ayan, U S B charger. So andito nga lang, ordinary lang na susi, hindi siya keyless. Pagdating dito sa front wheel, ito rin nagustuhan ko mga paps. Kasi makapal na yung ano niya, pinaka stopper niya sa ano, sa adjuster ng chain. Kapal na yan, oh. Ang kakapal, hindi na talaga basta-basta nayuyupi. Tsaka ang laki ng ano niya, yung single piston kal ano, single piston caliper ata yan. Ang lalaki ng mga paps. Ayan. Malapad na yung ano niya, yung mags niya. Siguro kaya tong one forty. Kakabitan ng one forty na gulong kaya mga paps. Tsaka tubeless na rin siya. Ayan oh. Ang kakapal na. Quality na talaga ang Rusi ngayon. Siguro sa engine okay naman, walang vibration mga paps. So ayan lang masasabi ko. Tapos ito yung monoshock mga paps oh. Ito lang yung downside ko dito, ang monoshock. Mas malambot talaga siya. Pag na na-hams ako, pag may angkas, medyo nasayad yung double stand niya mga paps. So as of now, wala pa akong naramdaman talaga na problema ng ano, ng unit na to. So yung Rusi one fifty X, maganda ang pagka-build nito talaga. Yung shock lang nitong medyo sablay.
Ayan. Medyo sablay ito mga paps. Tsaka yung makina niya, oh, makinis na yan. Parang ano na talaga, G T R Supra ng Honda. Four valve na rin siya mga paps. Tapos naka double overhead cam. So ayan lang mga paps. Masasabi ko sa inyo, nasa inyo na yun kung mapera kayo. So doon na kayo sa branded, pero kung sulit yung pinag-uusapan, ma-recommended ko ito talaga ang ano, uh, Flash one fifty. So dito naman sa ilaw kasi naka L E D na rin yan, oh. Parang L E D na lahat ng ano na to eh. Ayan. So ayan ang mga paps. So ang dito mga paps, baka ibabash nyo ako, sticker lang yan. Pwede kong tanggalin yan. So ayan. Hanggang dito lang muna mga paps. Maraming salamat. Bye-bye.